Maraming salamat sa ating member at shoutout sa inyo. Maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa akin at pagmamahal sa ating mga channel. Sa ating mga idol na laging naghihintay sa ating mga upload, uh, maraming salamat sa inyo. Hindi pa ako lubusang gumaling pero lumalaban ako para sa inyo mga idol para makapag-upload pa rin tayo. Simulan na po natin ang ating kwento. Gulat na gulat ang mga rebelde sa kanilang nasaksihan. Isang tama lamang kasi iyon, ngunit agad na nasawi ang kanilang kasama. Dahil sa kanilang pagkagulantang, napatigil ng ilang mga segundo sa pagkilos ang mga ito na naging dahilan para mapapatamaan pa ni Kimba ang isang rebelde sa likod ng kanyang ulo. Sa mga pagkakataon na iyon, mas malapit na ang kinaroroonan nitong si Kimba doon sa mga rebelde at nakapag-usal na ito ng mga malalakas na mga orasyon na pangwasak sa mga puder at harang. Kaya sabog ang ulo ng isang rebelde at iyon ang dahilan sa agaran nitong pagkamatay. Agad na napapasigaw ang namumuno sa mga ito na sinasabing may kalaban pa sila na nasa paligid maliban doon sa dalawang mga batang nakakaharap nila. Wika ng isang membro ng mga rebeldeng tadtad. Hagilapin ninyo ang kinaroroonan ng isa pa natin na kalaban. Mas mahirapan tayong matalo ang mga ito. Agad na nagpalingon-lingon ang isa doon sa dalawang pinakamalakas sa walong mga rebeldeng tadtad. Kaya nang makita iyon nitong si Kimba, wala nang inaksayang sandali ang batang sniper. Agad nang binaril niya ang isang iyon. Ngunit laking gulat nitong si Kimba na hindi niya ito tinamaan. Binaril pa ito ni Kimba ng isang bisis, ngunit ganon pa rin ang mga nangyayari. Sa tingin ng batang sniper, lumihis ang kanyang bala doon sa kalaban nilang rebelde. At nakita na ng rebelde ang kanyang kinaroroonan. Agad na itong umarangkada ng mabilis na pagtakbo papunta na sa kanya. Hindi makapaniwala itong si Kimba na sa kabila ng kanyang mga pabaon na mga usal doon sa kanyang bala, hindi niya tinamaan ang kalaban. Muling inaasinta ito ni Kimba at sunod-sunod na ang kanyang ginagawang pagpapaputok doon sa nilalang.
Sa mga pagkakataon na ito, naiiwasan pa rin iyon ng kanyang kalaban. Kaya sa isip ng bata, gagamitin na niya ang pangalawang anyo ng kanyang tanga na baril. Agad na nag-uusal ng mga orasyon itong si Kimba at bago pa makalapit ang kanyang kalabang rebelde, agad na niyang naiputok ang kanyang bagong anyo na armas. Agad na kumalat ang mga bala nito at nakakasigurado itong si Kimba na tinatamaan niya iyon dahil nasa kanyang harapan ang kanyang kalaban at imposibleng maiwasan pa iyon ng rebelde. Ngunit nawala na pala sa harapan ni Kimba ang nilalang at napunta na ito sa kanyang likuran. Wika pa nga nito kay Kimba. Ang hina mo naman, bata. Ano bang uri na baril ang hawak mo at hindi ka makakatama sa akin? Pagkatapos ng pagkawikang iyon, agad na itong nagpakawala ng mga pagtagpas gamit ang matalas nitong hawak na gulok. Agad naman na napapagulong itong si Kimba para makaiwas at agad na binitiwan na ang hawak na armas. Agad na hinugot nito ang kanyang isa pang armas na nakasuksok sa kanyang tagiliran. Ang patalim na gawa sa mga buto ng hayop na asopra. Agad na nawala naman ang kanyang kalaban at sa tingin nitong si Kimba, papaatake na naman ito sa kanya. Agad na dumapa ang batang sniper sa lupa. Laking bundok itong si Kimba at nasanay na ito sa mga ganitong mga pagkakataon. Makailang beses na din na mayroong nakakaharap ito na ganito kabilis na kalaban. Hindi man niya kayang makita at masundan ng kanyang mga mata ang kabilisan ng mga ito. Ngunit kaya niyang maramdaman ang mga bawat pagkilos nito sa pamamagitan ng galaw ng paligid at sa hangin na umiihip sa kanya. Habang nakadapa itong si Kimba, nakaangat ang kanyang mukha at nakapikit ang kanyang mga mata. Dinadama ng bata ang pagtama ng hangin sa kanyang katawan. Nang makita naman iyon ng rebelde, wala itong pakialam sa ginawa ni Kimba. Sinugod niya ito habang bulong-bulong ng rebeldeng tadtad sa kanyang sarili. Kahit na ano paman ang gagawin mo, bata, wala akong pakialam dahil papatayin na kita ngayon din. Ngunit nang makalapit na ang rebelde kay Kimba at maramdaman ng bata ang paglakas ng ihip ng hangin sa kanyang bandang kanan na gilid, agad nang ibinuka ng bata ang kanyang mga mata at pagkatapos itinarak nitong si Kimba ang bitbit na punyal na gawa sa buto ng hayop na asupra doon sa lupa. Pagkatapos nagbabanggit ang bata ng tatlong banyagang salita.
Biglang may puwersang kumakawala sa paligid na naging dahilan para mapatigil sa paggalaw ang rebuilding tadtad ng isang segundo. Isang segundo lamang iyon. Nakahalintulad ng pagkisap mata ng rebelde. Ngunit sapat na ang mga iyon para makagawa ng kakaibang pag-atake itong si Kimba doon sa kanyang kalaban. Napakabilis na gumulong ang bata papunta doon sa kanyang binitiwan na baril at hindi na hinihintay pa nitong si Kimba na makabawi ng wisyo ang kanyang kalaban. Agad na binaril niya ito kahit na nasa alanganin ang porma ng kanyang katawan. Padukwang kasi ang kanyang ginawa sa pagpulot ng kanyang baril. Ngunit sapul pa rin ang rebelde sa buo nitong katawan. Nasa antas kasi ng ikalawang anyo ang baril nitong si Kimba na parang kahalintulad ng isang shotgun ang paglabas ng mga bala. Butas-butas ang katawan ng rebelde nang tumilapon ito doon sa mga damuhan. At bago pa tuluyan na tumama ang katawan nito sa lupa, nagagawa pa nitong si Kimba na mabago ang anyo ng kanyang baril sa pagiging isang reple, ang unang anyo ng kanyang armas. At agad na pinasundan ng bala ang rebuilding tadtad na tumama naman sa mukha nito na nagiging dahilan para sa agaran nitong pagkamatay. Nang mapagtanto ni Kimba na napatay na niya ang kalaban niyang iyon, mabilis nang tumakbo muli ang batang sniper at mabilis na nagtago doon sa mga sagingan. At galing doon, mas maasinta niya ng maayos ang mga kalaban. Samantalang itong si Butchok, galing sa kanyang kinaroroonan, dalawa pa ang kanyang napapatumba gamit ang kanyang armas na tirador. Bago siya masipat ng isa doon sa dalawang pinakamalakas sa kanilang grupo. Nakita ng bata na agaran ng tumakbo ng napakabilis ang rebuilding tadtad papunta sa kanyang kinaroroonan. Kitang-kita din ng bata ang pagkislap ng dala nitong matalas na armas. Sa bilis ng rebelde, sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang nakakalapit na ito doon sa kinaroroonan nitong si Butchok. Ngunit pagdating ng rebuilding tadtad doon sa sagingan, biglang nawala naman doon ang batang si Butchok. Dumaan agad ang bata sa kanyang nakalatag na pintuan na portal na siyang dahilan kaya nakapaglipat ito ng pwesto ng ganon kabilis. Nandoon naman itong si Butchok doon sa kabilang bahagi ng sagingan habang mabilis na inaasinta nitong si Butchok ang rebuilding iyon.
Binira ito ng bata ng dalawang magkakasunod. Ngunit tulad sa mga naranasan nitong si Kimba, agad na nakakaiwas ito sa ginawang pagbira ng tirador ni BOTYOK na ikinagulat naman ng bata. Hindi kasi inaasahan nitong si BOTYOK na kaya ng rebuilding iyon na maiwasan ang mga bala ng kanyang tirador. Napangisi pa nga ang rebelde habang agad na nahahanap na ang pinanggagalingan ng mga pagbira ng tirador. Agad na itong muling umarangkada ng takbo papunta kay BOTYOK. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, batid na ng rebuilding tadtad na gumagamit ng mga portal na pintuan ng bata. Nakita kasi nito doon sa gilid ng sagingan ang pintuan na portal. Kaya sa mga pagkakataon na ito, mayroon na itong ginagawang mga usal pangwasak para sa mga portal ng batang si BOTYOK. Ngunit sa isip ng rebelde, hindi siya sigurado kung kaya ba ng kanyang kakayahan na mawasak ang ganun kataas na antas ng kalakasan sa karunungan. Ngunit kailangan niyang subukan para mapatigil niya ang bata sa mga ginagawa nitong pagpalipat-lipat ng pwesto ng ganon kabilis at mapapatumba ang kanyang mga kasamahan. Nang makalapit ito doon sa kinaroroonan nitong si BOTYOK, agad itong umigpaw at pagbagsak nito sa lupa, agaran na inihampas nito ang mga palad doon sa lupa sabay ng mga pagbabanggit at pag-uusal ng mga orasyon. Kasabay din sa ginawa ng rebuilding tadtad ang pagdaan na naman sana nitong si BOTYOK sa kanyang mga pintuan na portal. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, nakaramdam ng sobrang paninikip itong si BOTYOK at umabot pa sa puntong sobrang nag-iinit ang kanyang katawan. Pagkatapos nakita na lamang ng rebelde na tumilapon palabas itong si BOTYOK galing sa ilalim ng lupa, na ibig sabihin lamang tagumpay ang rebuilding tadtad sa kanyang ginawa. Napapasigaw pa nga ito habang mabilis nang tumakbo papunta doon sa katawan ni BOTYOK para tuluyan ng wakasan ang buhay ng bata. Bingo! Tinamaan din kita, bata! Hindi ka na makakatakas pa sa akin ngayon. At sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na itong nakakalapit doon sa kinaroroonan nitong si BOTYOK at agad na pinagtataga ang katawan ng bata. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, nagulantang ang rebelde nang makitang nagiging putik ang katawan ng bata at bago pa siya makahuma, tumama na sa kanyang likod ang dalawang mga matatalas na mga garab na hawak ng batang si BOTYOK na nagiging dahilan para mapaigik ito at mapabulwak ng maraming mga dugo.
Ngayon pa lamang niya napagtanto na usal na linlang ang ginawa ng batang si Butchok sa kanya. Hindi nawasak ang pintuan na portal ng bata. Hindi sapat ang lakas sa mga usal ng rebuilding tadtad para mawasak ang malakas na pintuan na portal nitong si Butchok. Ngunit kanina, nang maramdaman ng bata na sinusubukan ng rebuilding tadtad na wasakin ang kanyang mga pintuan na portal, agad itong nakakaisip ng paraan para agaran na matalo ang kalaban na rebelde. Agad itong gumawa ng mga orasyon na linlang para maisahan ang kanyang kalaban. Nagkukunwaring tinamaan din ng usal itong si Butchok para makumplito ang kanyang plano. Wika nitong si Butchok habang hinugot ang mga nakatarak na mga garab sa likuran ng rebelde. Hindi pa sapat ang lakas sa mga usal mo, Manong, para mawasak ang aking mga portal. Pasensyahan mo na ang aking gagawin sa iyo. Sa tingin ko, hindi ka na dapat pang buhayin at nang wala na kayong mabibiktima pa ng mga inosenteng tao. At pagkatapos muling itinarak nitong si Butchok ang kanyang matatalas na mga garab sa likurang bahagi ng katawan ng rebelde na nagiging dahilan para sa pagbagsak nito sa lupa. Agad itong nangingisay ng ilang mga segundo at binawian ng buhay. Dahil namatay na ang dalawang malalakas na mga rebelde, madali lamang sa kanila para tapusin ang tatlong natitirang mga membro ng tadtad. Napatay ang mga ito ni Nonoy matapos na maibaon ng batang aswang ang kanyang mga matatalas na mga kuko sa katawan ng mga ito. Makikita mo din ang matinding galit ng batang aswang dahil kamuntikan pang kumalas ang ulo ng dalawa sa mga ito sa katawan ng mga rebelde. Nang tumahimik na ang buong paligid, wikang tanong nitong si Kimba kay Butchok. Kaibigan na Butchok, ano ang ating gagawin sa mga bangkay ng mga ito? Agad naman nasagot ng batang si Butchok. Dalhin natin ang kanilang mga bangkay doon kay Kaberting Kimba. Siya na ang bahala sa mga ito. Ipapakita natin sa lahat ng mga taong nandirito na hindi dapat katakutan ang mga rebuilding iyan. Ngayon na nabawasan natin ng malaki ang kanilang bilang, magdadalawang isip na ang mga ito sa kanilang masasamang binabalak. Mas maganda sana kung ang kanilang pinuno mismo ang napapatay natin para tuluyan ng masugpo ang kasamaan ng mga ito. Sagot naman itong si Nonoy habang mabilis na kumilos na ang mga bata para mabitbit ang walong mga bangkay ng mga rebuilding tadtada. Sa tingin ko, buddy, tama si Tatay Abito. Mas nakakabuting susuyurin natin ang gubat. Sigurado akong doon lumipat at doon nagtatago ang mga animal na ito.
Bukas, buddy, gagawin natin ang sinasabi ni Tatay Abito. Matapos iyon, kahit nasa kalagitnaan ng gabi, ginising ng mga bata itong si Kaberting at ipinapakita ang mga napatay nilang bangkay. Mas lalong namamangha itong si Kaberting sa kakayahan at kalakasan ng mga bata. Sa tingin pa nga ng pinuno ng bayan ng Tabas, kung hindi pa dumating ang grupo ng mga batang ito, maaaring patuloy pa rin silang nagiging alipin ng mga dayo ng mga rebelde. Pagkatapos bumalik na ang mga bata doon sa bahay nila ni Manong Tomas. Kinabukasan, dahil sa pangyayaring iyon, galit na galit man itong si Commander Abubakar, ngunit nakakaramdam na din ito ng matinding takot. Itinigil na nito ang mga iniisip na paghiganti doon sa grupo ng mga batang birador. May plano na ito kung paano makapaghiganti. Nagpasya ang mga ito na makipagkita sa matalik na kaibigan ng kanyang ama, ang mga aswang na sungayan na naninirahan doon sa isla ng Kalabira. Ang islang ito, sampung minuto lamang ang biyahe galing sa kanilang kinaroroonan na isla ngayon. Nais nitong si Commander Abubakar na maglunsad ng malawakang pag-atake doon sa bayan ng Tabas. Sa tindi ng galit ng Commander, nais niyang pulbusin ang buong bayan. Naniniwala din ang Commander na sa hanay ng mga aswang na sungayan, mayroong mga matatandang aswang ang nandoon na kayang tapatan ang kalakasan ng tatlong mga bata. Sinubukan din na hinihikayat nitong si Commander Abubakar ang iba pang grupong mga rebelde na naninirahan doon sa kabundukan ng Pitos at Kulubkawa na magsanib puwersa na ang mga ito para pabagsakin na ang mga malalakas na mga antingero at mga albularyo sa islang iyon. Ang kanyang mga kasamahan naman na mga rebelding tadtad, sumunod na din ang pangkat ng mga ito doon sa isla para ipaghiganti ang pagkamatay nitong si Tata Sino at ng iba pang membro ng grupong tadtad. Ito kasing si Tata Sino na napatay ni Butchok ang pinakarespetado sa kanilang pangkat, maliban sa kanilang kumander. Doon naman sa bayan ng Tabas, biglang natahimik na lamang ang bayan. Sinubukan nila ni Butchok na halughugin ang buong kagubatan na malapit sa bayan na iyon. Ngunit wala na silang naabutan pa ng mga rebelding tadtad. Tanging nakikita nila doon sa kagubatan ay ang mga palatandaan na doon nga nanggagaling ang mga rebelde.
Apat na araw na ginalugad nila ang mga kakahuyan na malapit doon sa bayan ng Tabas nang wala na silang makitang anumang palatandaan na nandoon pa ang mga rebelde. Nagpasya na sina Tatay Abito na bumalik na doon sa bayan. Sa tingin ng matandang albularyo, maaring sa pagkamatay pa ng huling walong mga membro ng mga ito, maaring napilayan na ang grupo ng mga rebelde at tuluyan nang umalis ang mga ito doon sa kabundukan ng lugar ng Tabas. Ngunit nagpayo pa rin ang matandang albularyo na panatilihin pa rin ang depensa doon sa lugar. Huwag nang papayagan na mayroon pang makakapasok doon ng mga rebelde. Kinakailangan nilang magtulong-tulong para pangalagaan ang kapayapaan ng kanilang lugar. Sumang-ayon naman itong si Kaberting sa payong iyon nitong si Tatay Abito. Pansamantalang nagpapadala din ng mga pulis itong si Mayor Titing at kasama pa sa mga ito itong si Pablo para may mga makakasama ang mga ito na may mga karunungan sa mga usal at mga orasyon. Ang mga ito ang makakatulong doon sa bayan ng Tabas na bantayan ang buong lugar. Ngunit walang kaalam-alam ang mga ito na nagbago na ang plano ng mga rebeldeng tadtad. Balak na ng mga ito na doon na mismo sa lugar ng Bugo maghahasik ng lagim. Ang lugar na dating tirahan ng amang tulisan nitong si Commander Abubakar at karatig lamang ng bayan doon sa bayan ng Sinawahan. Sa lugar din na ito, naninirahan ang mga magulang nitong si Mayor Titing at ang karamihan ng kanyang mga kamag-anak.